So ayan na nga mga kainsan, ang ating pagkain, ano? Siyempre yung ating pansit. Yun. Sarap. Wow. Siyempre Pepsi Diet yan mga kainsan. Yan o, Pepsi Diet. So tara, kain na na. At konti lang yung ating kanin siyempre. Good morning, good morning, good morning po mga kainsan. Ngayon pong araw ay siyempre araw po ng Lunes ngayon. Bali October 24 po tayo mga kainsan. Ngayon pong araw ay marami tayong deliver mga kainsan. Medyo na late na nga yung gulay. Anong oras na tayo magdi-deliver nito? Bali 11:30 na po mga kainsan. Kaya yon, simulan na natin at tayo umalis na dahil malayo pa yung ating pupuntahan. So malalaman nyo mamaya kung ano yung ating destination o ating location na pupuntahan mga kainsan. So ayun, tara mga kainsan, samahan nyo ako muli mga kainsan sa ating pong pagra-ride at pagdi-deliver. Bali gulay at dates po mga kainsan. So ayun, let's go! Kainsan, tara na at i-deliver na natin yung ito. Ito mga items, ayan, no? Ang daming gulay, tsaka meron pang gifts yung amo natin na ibibigay. So ayun, tara, let's go mga kainsan. At mag-deliver na tayo mga kainsan. Ayan po mga kainsan, magdi-deliver muna tayo sa isang bahay. So sure na nakikita nyo to sa ating video mga kainsan dahil lagi naman tayo dito nagdi-deliver. Tsaka siguro mga dalawang beses yun ang nakita itong bahay. Isang bahay na i-deliver na natin. Ang tawag doon ay Children Children. Ang code name yun, code name. Yun po kasi yung mga code name na alam namin ng driver, na isang kasamang driver, yung Indiano. So ayan, tara mga kainsan, samahan niyo ako sa aking pagdi-deliver.
Dito tayo dadaan sa kung saan daan ay medyo, siyempre, hindi naman siya illegal, pero para sa akin hindi magandang daan yun, pero dinadaanan nila yon. Siyempre sumusunod lang tayo sa, kumaga, sumasabay lang tayo sa agos mga kainsan, kaya natin ginagawa rin yun. Pero siyempre hindi naman sa lahat ng pagkakataon gagawin natin yung ganong daan na hindi tama. Ngayon, nandito tayo sa papuntang King Fahd Road mga kainsan. Nandito tayo sa Bata-Bata kung paano ka ginawa. Hindi, ano po yun, children children po yun mga kaisan. So ibaba lang natin yung isang gulay ano mga kaisan. At tutuloy na tayo mamaya. Mga kaisan, i-deliver natin yung isa pang, yung sa ano na, malayo na yung di-deliver natin mga kaisan. At okay na. At dito na tayo dadaan sa King Fahd Road, pero parang traffic yata rito. Saan kaya magandang dumaan?
Hinto lang tayo saglit dahil mag-iisip pa tayo kung saan tayo dadaan at traffic yata doon sa King Fahd Road. Ayun, dito nga tayo dadaan sa napagpasyahan natin. Dito tayo dadaan sa King Fahd Road. Ganun din naman siguro mangyayari. Kaya huwag na tayong dumaan sa iba pa dahil dadaan pa tayo sa isang stoplight. Kaya dito na tayo dumaan. Hindi na tayo mag-stoplight siguro dito dahil dire-diretso na ito mga kainsan. Tara mga kainsan, mag-enjoy ride muna tayo mga kainsan. Let's go! Tama nga po sa hula, traffic nga po dito mga kainsan. So gagawa tayo ng paraan, gagawa tayo ng ibang direksyon, ibang daan, ano, para maiwas tayo sa traffic. Hindi tayo makakatapos kaagad ng pagdi-deliver. Masyadong malayo yan mga kainsan. Kaya dito tayo dadaan sa Takhassusi Road mga kainsan. Pero gagawa tayo ng paraan dito. Mag U-turn U-turn, tapos dadaan tayo dito sa mga iskinita mga kainsan. So tara, samahan niyo ako mga kainsan. At malalaman niyo kung ano ang ibig ko sabihin sa ibang direksyon na daan mga kainsan. Tara, tuloy-tuloy lang tayo mga kainsan.
Stop.
Ngayon po ay pupunta tayo ng highway. Ito po ay ang way na papuntang Badiah. Ito po ay Maca Road, mga kainsan. Dito tayo kakaliwa sa highway. Papasok tayo dito sa highway. At nasa Maca Road na tayo ngayon, mga kainsan. So tuloy-tuloy lang natin tong daan na to. Malalaman niyo po kung saan ang ating destination. Mamaya-maya, mga 10 minutes, baka nandun na tayo, mga kainsan.
Ngayon po ay kakanan tayo dito mga kaisan, dahil dito yung papuntang Badiah. Sa ito yung Industrial City 2. Tapos Al Kharj, papunta direction din ng Al Kharj po yan mga kaisan. So dito tayo kakanan, bababa tayo sa tulay at makikita nyo po yung tinatawag kong London Bridge, New York Bridge kung tawagin. So yan, tuloy-tuloy lang natin mga kaisan. So bali mamaya ay mag-iiba tayo ng direksyon, ano? Mag-iiba tayo ng way na pauwi. Dahil sa kabilang side ay napaka-traffic mga kaisan. Kaya gagawa tayo ng ibang way na sa loob ng Badiah tayo dadaan. So unahin lang natin yung deliver dito.
Yung dalawang, bali tatlong tamar ang i-deliver natin dito. Tatlong dates. Sa kabilang side, napaka-traffic. Tapos meron pang dalawang bahay rito. Meron pang isang deliver doon sa medyo malapit sa bahay. Kaya iuhuli na lang natin yun dahil yung ganitong oras ay traffic nga rito. Sobrang traffic mga kaisan. Kaya dadaan tayo sa ibang way para mabilis. So tuloy-tuloy lang tayo mga kaisan. Nandito na tayo mga kaisan. Ibababa natin yung bali ano to, yan, dalawa nito. Ito yung may sticker na yan. Tsaka itong isa. Bali tatlo lang ang ibibigay natin dito sa bahay. Yan mga kaisan. So tara, ibaba na natin. So ayan mga kaisan, mag-deliver pa tayo doon sa isa, yung tinatawag na near bridge. Sa malapit sa tulay kung tawagin, sabi ng amo natin. Tapos ito kasi near stoplight. Itong bahay na unang binigyan natin ng tatlong box na date. So ito, tutuloy-tuloy lang natin ang isa pang ano, ano ba yun? Mukhang may fireworks ah.
Nandito na nga po tayo, ano? Maganda at merong ano rito. May garahe na, oh. Hindi na mainit. So, ayan, ibababa na natin yung ating items, ano? Yung mga tamar, tsaka meron pa tayong gulay. Bali, okay na mga kainsan. Naibaba natin. Ang bilis lang, binuksan kagad ang pinto. Hindi na tayo masyado naghintay. Ngayon, ihahatid pa natin yung isa pang bahay dito sa loob ng Badiah. Tapos mamaya, dito rin tayo dadaan dahil Sa looban ng Badiah, sa may yung meron siyang metro, yung meron train. So bali dyan tayo dadaan dahil traffic nga mga kaisan. So tara, tuloy-tuloy lang natin mga kaisan. Ngayon nandito tayo, pupunta tayo dito ng stoplight at para mag U-turn mga kaisan. Let's go.